So guys, di na ako napigilan ni Mama. Biniak ko na yung alkansya ko. So, ipapakita ko na kung anong laman niya. Look guys, yan yung mga savings ko galing sa alkansya ko. Wala to ng December nineteen hanggang today, January five. So guys, ang total savings ko ay one, two hundred sixty <laughs>
two thousand six hundred.
thirty-seven.
Makukupitan pa kita niyan eh, hindi na.
Yan. So, inaayos na ni Mami yung pera ko.
Confiscated to. Kasi baka mamaya i-order niya pa siya TikTok at Shopee ng mga photo card niya.
Bakit ba? Gusto ko lang mag-order.
Ihulog natin ito saan?
B D O.
Hindi, sa Co-op San Jose.
Co-op.
Ihulog namin sa Co-op San Jose.
Same lang yun.
Kasi every year, lahat ng napamaskuhan ng mga bata, inuhulog namin sa Co-op San Jose. Mula nung baby sila. So ngayon, Fame, ilan taon ka na, Fame?
Eight.
eight years old siya.
Kaka-birthday ko lang ng January three.
January, January three.
Eh.
So this year, pang eight years niya, maghuhulog siya ng two thousand six hundred thirty-seven sa kanyang account sa Co-op. So magkano na laman ng kanyang Co-op? Secret! <laughs> Ah, secret!
Magkano?
Pero ihuhulog ko to bukas.
Magkano? Magkano?
As of today, secret nga. Anyway, ang dami mong coins. Ang bigat nito. Dadalhin ko to bukas. Ininsist kasi niya biyakin ni Alkansya. Sabi ko, wag muna eh. Nagmamadali. Ayan oh.
Kahit guys, kalahati lang naman ng <laughs> alkansya ko.
Ganyan yan. Taga-alkansya pang isang buwan lang bibiyakin na. Sige na, babay ka na sa kanila.
Bye guys!
Thank you for.
Thank you for listening to me.
And thank you for.
Thank you for watching and please subscribe.
Happy.
Happy New Year!
Mm-hmm.